Bumaba kami sa lugar ng lola at lolo para manghuli ng talangka. Dadalawin na rin namin yung mga matatanda habang wala pang pasok itong mga bata. Hi mga langga! Kumusta kayo? Welcome dito sa aking Facebook page at samahan nyo kami sa aming mga ganap ngayong araw dito sa aming bukid tahanan. Sana nga po ay panuorin nyo hanggang dulo at marami tayong ganap sa araw na to dito sa bukid. Salamat po pala sa lahat ng suporta at umabot na tayo ngayong araw ng five hundred k followers. Sobrang thank you mga langga. Pagkatapos nga po naming isilid yung mga na-harvest naming luya, nag-decide naman si nanay na pupuntahan namin yung mga magulang niya. Kaya naman nagligpit na rin ako kaagad at malayo pa yung aming lalakarin. Nadaanan pala namin itong lumang balon kung saan dito kami naglalaba nung El Nino. Kakatuwa at napansin ko rin na medyo lumakas na yung kanyang tubod. After namin naglalakad ng mga dalawang kilometros ay natatanaw na namin yung bahay namin dun sa kabila. So ayan mga langga yung kusina. Sa mga oras na to ay nag-umpisa na kaming mapagod at napagpawisan na. Pero hindi namin masyadong ramdam dahil napaka-fresh ng hangin dito. Tingnan nyo naman mga langga, malakas talaga yung hangin sa part na to. Mataas ang lugar na to kumpara doon sa pinagtayuan namin ng bahay. Kaya hindi talaga nakapagtataka kung malakas ang hangin at malamig rin dito. Nagpapahinga lang din kami ng kaunti dito at tinuturo ko sa mga kapatid ko kung ano yung mga lugar na natatanaw namin. Nagpapatuloy kami sa paglalakad mga langga at naisipan ko na idaan o ipakita ko sa mga kapatid ko yung pangpang kung saan kami pumatong ni Bossy nung mga nakaraan. First time pala ng mga kapatid ko na dumaan sa masukal na daanan na to. Hindi po sila sanay at mas sanay pa nga yung mga anak ko kumpara sa kanila. Isa nga sa kanila ay may dalang tungkod. Takot na takot baka hindi daw kakayanin ng tuhod. Andito na nga po kami at talaga namang nakakalula kapag tumingin ka sa baba. Malapit po dito sa pangpang ay merong payag or barong-barong na nakatayo yung tita ko. Ito yung pangalawang tigil namin para magpapahinga. Mas mabuti na rin at nandito naman yung kapatid ni tatay, yung tita ko, at meron nga siyang lutong saging at mangga kaya ayan naman yung minukbang nila. Nagtatagal nga po kami dito ng mga kalahating oras at ito namang si nanay ay talagang chumichismis pa. Kailangan talagang putulin yung mga usapin nila at para madiretso na kami sa aming pupuntahan. Sa wakas nga po ay nakaalis na kami sa payag ni tita at nandito na kami sa pangatlong bundok at sobrang handa na kaming bumaba. Opo, mga langga, kailangan talaga paghandaan yung pagbaba. Dahil kung mahina nga po yung tuhod nyo dito ay nako, talagang mukaliring gyud mo paubos. Ayan po si Charlotte oh. Madali na lang talaga sa kanya ang paglalakad dito. Ilang beses na rin po kaming nadaan dito pero nung mga panahon na yon ay nandito pa yung papa niya. Pero alam ko naman talaga na kayang-kaya nila yung mga daanan dito. Napaka-challenge din talaga ang pagdaan sa lugar na to. Nauna na nga po yung kapatid kong lalaki kung saan siya po yung may karga kay Bunso. Kami naman ay talagang dahan-dahan lang at si nanay ay nahihirapan talaga sa daan. Alam nyo ba mga langga, sobrang daming nagtatanong kung hindi ba daw kami nahihirapan na sobrang layo ng bahay namin sa bayan. Nagdedepende kasi yan mga langga, kung sanay ka na talaga ay hindi naman. Since mga bata pa kami at kasing edad ko pa nga yung mga anak ko na to, Dito na kami. Sa mga henerasyon ngayon, pag nakakita sila ng mga ganitong sitwasyon, eh talagang mahirap talaga para sa kanila. Pero ako, tinitake ko to as positive. Lalo na yung malayong nilalakad namin sa araw-araw, nakapag-exercise kami ng libre. Alam nyo kasi every time na pumupunta ako ng bayan, marami akong nakikitang tao na nagja-jogging sa plaza, na paikot-ikot ng paulit-ulit, pabalik-balik. At naisip ko yun mga langga, na kami, hindi na namin kailangan na umikot ng paulit-ulit para lang makapag-walking. Samantalang kami may libre ng walking, jogging, hiking, at may kasama pa yung fresh air at magandang tanawin. Instead nga po na magreklamo tayo sa buhay habang gumagawa tayo ng paraan, doon na lang muna tayo sa positibong bagay na wala sa iba na meron ka. By the way mga langga, sa sobrang daldal ko ay nakarating na kami dito sa baba at kung napansin nyo dun sa video, nadaanan na namin yung mga bahay ng aking kamag-anak. Padaan na rin po kami dito sa sapa kung saan dito kami manghuli mamaya ng mga talangka. Pagkatapos nga po ng ilang oras, finally nakarating na kami dito sa bahay nila ni Lola. Si Lolo naabutan ko po nagpapakain ng baboy. So ito palang baboy mga langga ay pinapaalaga ako sa kanila. Salamat sa Diyos at lumaki naman po. Siguro pwede na itong ibenta. Maganda po talaga mag-alaga dito sa kanila dahil sobra-sobra sa tubig. Pagkadating nga po ng gabi, ito na nga nagpunta na kami sa sapa. Ang tawag kasi dito sa amin mga langga ay manulo, sulo. Hindi ko alam kung ano ito sa Tagalog pero basta every night maganda talaga manguha ng talangka or kung ano-ano pa man kasi lumalabas ito. Lima kami ang nagpunta dito sa sapa, yung isang pinsan ko at isang tiyahin at dalawang kapatid ko. First time ko din pong sumama sa mga ganitong mga langga at sobrang saya pala talaga. Maulan ang pagpunta namin dito kaya medyo malakas yung agos ng tubig. Madulas yung mga lumot at para hindi kami mahirapan ay nagpaa na lang kami. Nakakatuwa at sobrang sipag nilang manghuli nito at hindi sila natatakot. Ako lamang po ay tamang flashlight at video-video lamang dito sa gilid. Kahit papano ay nakakatulong naman akong maghanap at sila nga lang yung tagadukot. Nagdala rin po talaga ako ng guwantes para sa kanila para hindi naman sila makagat mga langga. Ito nga yung pinakamaling desisyon na nagawa namin sa gabing ito at wala kaming maayos na flashlight. Yung ginamit namin dito ay isang flashlight lang at the rest ay yung mga cellphone na namin at sobrang hina pala. Pero ayos lang naman kahit papano ay may biyaya ang kalikasan at marami yung binigay niya sa amin. Nagpunta po kami dito ng alas siyete ng gabi at nakauwi naman po kami ng eight forty ng gabi. Wala pa kaming dalawang oras mga langga pero nakakapagod pala. Masakit sa leeg at bewang at likod. Pero baliwala talaga ang lahat. Every time na nasilip ako sa balde, eh marami ng huli. Nung nakita namin na medyo marami-rami na, ay nagdesisyon na kaming umuwi. At dahil gabi na nga po, ay kinabukasan pa namin pwedeng lutuin ito. Pagdating ng umaga, ito agad yung inaasikaso namin para lutuin. O diba, sobrang fresh pa nila mga langga. At dahil si Lola naman ang magaling magluto dito, ay siya yung pinagluto namin. O diba, talagang nalibre pa yung ulam namin sa agahan. Unang ginawa nga po ni Lola doon ay pinapakuluan muna. Tapos para sa panakot, inilagyan niya lang ng bawang, sibuyas, bombay at saka yung luya. At saka niya po nilunod lahat. So ganung luto lang naman po ang ginawa ni Lola pero napakabango talaga mga langga. Tsaka niya tinimplahan. Hindi ko nga po maalala kung kailan pa yung huling kain ko ng talaba na talagang huli namin. Nung bata pa kami, ito talaga yung nagpapatagal sa amin sa sapa. Maliligo nga lang ay manghuli pa ng ganito. Sobrang nakakamiss lang yung mga time na yon kasama ko yung mga pinsan ko.
Sobrang
Sa wakas nga po mga langga ay makakakain na kami ulit nito.
ko. Habang
Habang sinusugkay nga to ay tumutulo na yung laway ko sa sobrang bango.
habang
Habang tinatanggalan nga po muna namin ng apoy, ito ay nanguha muna kami ng dahon ng saging dahil magbubudel fight kami.
para
Para hindi nga po mabilis mapunit yung dahon natin, ay isasalang muna natin dito sa apoy. So ganyan yung ginagawa mga langga at mabango rin talaga. Hindi na nga po namin nilabas yung kusina para mag-boodle fight dito sa labas, kundi dito na lang din po talaga kami kakain at dito na rin namin nilagay yung dahon. So eto na nga mga langga, giplastar na namo kay grabe na yung lamia mo ikaon.
nap
Pakain rin yung kapatid ko mga langga na may allergy, ang nangyari tuloy ay inubo-ubo siya <laughs> at yun, animurot iyang nawong. Eh pag ganito talaga yung ulam, mahirap magpigil. Kami lang po muna yung kumain at nagtira na lang din po kami ng luto para dalhin dun sa taas kasi sila tita umuwi na sila kagabi at hindi na nga lang po sila pumunta dito kila Lola.
Grabe.
Grabe, napakasarap at sabi ko nga ay babalik at babalik pa ako dito para manghuli nito. Next time talaga ay magdadala na kami ng maayos na flashlight para makapanghuli na kami ng mas marami.
Next.
So, ito lang naman siguro ang may share ko sa inyo mga langga for today's video.
So, ay
Ayan, nagsabaw rin po pala si Lola ng malunggay para meron kaming sabaw dito. So napakasarap talaga at mainit-init pa.
ay.
Ayun, kung nagustuhan niyo tong video na to, huwag kalimutang mag-follow and mag-share. Daghang salamat ug maayong gabi sa lahat. Bye-bye!